Kung tatanungin mo ang matatanda, lalo na ang mga nakasaksi sa lumang Maynila, sasabihin nilang kakaiba ang panahon ni Arsenio Lacson. Siya ang uri ng alkalde na hindi natatakot makipagsagupaan sa kriminal man, sa mga abusadong opisyal o sa kapwa niyang politiko. Mabilis magsalita, diretso magdesisyon at walang inaatrasan. Dahil dito, marami ang humanga sa kanya at marami ring hindi nagustuhan ang kanyang estilo. Ngunit bukod sa kanyang tapang, may isa pang usaping matagal nang ikinukwento, ang umano'y koneksyon niya sa pamilyang Marcos, lalo na kay Imelda, at ang alegasyong siya raw ang tunay na ama ni Imee Marcos. Walang matibay na ebidensya na nagpapatunay dito. Ngunit patuloy itong lumalabas sa mga kwentong pinapasa ng henerasyon ng matatanda. Bago natin balikan ang intriga, kilalanin muna natin ang tao sa likod ng alamat. Ipinanganak si Arsenio Lacson noong Disyembre two, nineteen twelve sa Negros Occidental, sa isang pamilyang may mataas na pagpapahalaga sa disiplina at edukasyon. Siya ang bunso at nag-iisang lalaki sa kanilang magkakapatid. Dahil sa takot ng kanyang ama na lumaki siyang mahina, mahigpit ang pagpapalaki sa kanya. Bawat kilos at salita niya ay sinusuri, at bawat pagkakamali ay may kapalit na aral. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, lumaki siyang matapang at palaban. Bata pa lamang siya nang mapatay ang kanyang ama, kaya napilitan silang lumipat sa Maynila. Ang lungsod ay puno ng hamon at oportunidad. At doon nagsimula ang seryosong yugto ng kanyang buhay, kung saan ang kabataan niya ay hinubog ng kahirapan, disiplina at pangarap na maging higit sa ordinaryo. Bilang bata at binata, naging aktibo siya sa sports. Naglaro siya para sa football team ng Pilipinas at sumali sa ilang international competitions. Sumubok rin siya sa boxing, dahilan kung bakit nabali ang kanyang ilong. Maraming nakakaalala na sa murang edad, mayroon na siyang determinasyon at tapang na nakikita lamang sa mga bihasang atleta. Ngunit sa kabila ng lahat ng pisikal na hamon, hindi niya pinabayaan ang kanyang edukasyon. Nagtapos siya ng abogasya noong nineteen thirty-seven at agad na nagtrabaho bilang assistant attorney sa Department of Justice, kung saan ipinakita niya ang talino, tapang at prinsipyo sa paghawak ng mga mahihirap at kontrobersyal na kaso. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Pagpasok niya sa politika, lalong lumakas ang kanyang pangalan. Hindi siya natatakot magsalita laban sa mga pangulo ng bansa, mula kina Manuel Roxas, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, hanggang kay Ferdinand Marcos. Kahit kaklase niya si Macapagal, hindi niya ito pinabayaan kung may hindi siya nagustuhan.
Si Marcos naman ay isa sa mga nakasagupang politiko niya. At dito nagsimula ang mga bulong tungkol kay Imelda Marcos at posibleng koneksyon sa pamilyang Marcos. Ayon sa mga kwento, si Lacson daw ang unang nagpakita ng interes kay Imelda bago pa nakilala ni Marcos, at hindi ito nagustuhan ni Marcos. Mula rito, lumitaw ang chismis na baka si Lacson ang tunay na ama ni Imee Marcos. Pagkatapos ng digmaan, bumalik siya sa larangan ng pamamahayag at nagkaroon ng sariling radio program. Diretsahan siyang magsalita at hindi natatakot bumatikos sa pamahalaan o sa politiko. Ang programang ito ay nagpaangat lalo sa kanyang pangalan at sa bawat programa, mas lalo siyang nakilala bilang isang leader na hindi natitinag. Ngunit dahil sa labis niyang prangkang estilo, iniutos ni Pangulong Roxas ang pansamantalang pagtigil ng kanyang programa. Sa kabila ng mga ganitong hamon, nanatiling kilala si Lacson sa publiko at unti-unti nitong inilunsad ang kanyang karera sa politika. Noong nineteen forty-nine, nahalal siya bilang kongresista ng ikalawang distrito ng Maynila. Sa Kongreso, naging kilala siya sa pagiging prangka at sa hindi niya pagsunod sa agos ng karamihan. Tumutol siya sa pagpapadala ng sundalo sa Korean War. Ipinaglalaban ang pag-angkin ng Pilipinas sa Sabah at labis ang pagtutol niya sa katiwalian. Hindi rin nawala ang mga bangayan sa politika. Nakipag-insulto siya kay Marcos sa isang debate at hinamon pa si Diosdado Macapagal ng suntukan. Bagamat hindi nauwi sa karahasan, ipinakita nito ang hindi matinag na karakter ni Lacson. May ilan pa ngang nagsasabi na may pagkakahawig si Imee kay Lacson sa hugis ng mukha, ilong at mga mata. Ngunit paulit-ulit nating babanggitin, walang dokumento o ebidensya na nagpapatunay dito. Puro kwento lang, ngunit sapat na upang palakasin ang alamat ng pangalan ni Lacson sa kasaysayan. Noong nineteen thirty-five, bago pa lumala ang tensyon nila ni Marcos, si Lacson ay kabilang sa legal team na tumulong kay Ferdinand Marcos sa kasong pagpatay. Sa panahong iyon, ipinakita niya ang husay niya sa batas at ang tapang niyang ipaglaban ang kaso na pinaniniwalaang dapat ipagtanggol. Ang tagumpay sa kasong ito ay nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang abogado at nagbigay sa kanya ng mga koneksyon sa mga makapangyarihang tao sa politika. Dito rin nagsimulang makita ng marami na may kakaiba sa karakter ni Lacson, isang tao na handang pumunta laban sa agos ng nakararami, kung sa tingin niya ay tama ang kanyang paninindigan.
Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, hindi nagkubli si Lacson. Sumali siya sa underground movement na Free Philippines at naging kilalang miyembro ng gerilya. May mga tala na nagsasabing nagbigay siya ng kritikal na impormasyon na nakatulong sa pagbawi ng Maynila ng mga Amerikano mula sa mga Japanese. Dahil dito, ginawaran siya ng Veterans Medal bilang pagkilala sa kanyang serbisyo. Sa panahong iyon, hindi lamang karera ang iniisip ni Lacson. Ang bayan ang una sa kanyang puso. Ang kanyang tapang at dedikasyon ay naging inspirasyon sa maraming Pilipino na naghangad ng kalayaan at hustisya. Noong nineteen fifty-one, tumakbo siya bilang alkalde ng Maynila at nanalo. Pag-upo pa lamang, sinalubong siya ng gulo, utang at katiwalian sa lungsod. Hindi siya natakot. Pinabuti niya ang pulisya, sinibak ang mga empleyado na hindi nagtatrabaho pero kumukuha ng sweldo. Unti-unting binayaran ang utang ng lungsod at pinaunlad ang mga pangunahing kalsada. Pinailawan niya ang Roxas Boulevard, nagtatag ng Manila Botanical Garden at tinayo ang Quiapo Underpass. Sa panahon niya, naging mas disiplinado at maayos ang lungsod at marami ang humanga sa kanyang paraan ng pamumuno. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, lumakas ang mga chismis tungkol sa kanyang personal na buhay. May alegasyon na mahilig siyang uminom at makipag-date sa sikat na artista na si Charito Solis. Tulad ng mga usaping may kinalaman kay Imee Marcos, walang ebidensya na nagpapatunay sa mga ito. Gayunpaman, nagdagdag ito sa kontrobersyal na imahe niya sa publiko. Lumala ang tensyon nila ni Marcos nang minsang hamunin ni Lacson si Marcos ng suntukan. Hindi pumayag si Marcos, ngunit sapat na iyon para magliyab ang issue sa politika. Noong nineteen fifty-seven, personal siyang pinuntahan ni Marcos at inalok na sumama sa iisang partido para sa eleksyon, ngunit tinanggihan ito ni Lacson. Sinabi niya na ayaw niyang sumama sa isang taong may kasong pagpatay dahil baka siya pa ang mapahamak. Sa puntong ito, malinaw na ang prinsipyo ni Lacson ay mas mahalaga sa kanya kaysa sa kapangyarihan o alyansa. Sa sumunod na mga taon, lalo pang lumawak ang impluensya ni Lacson. Nagpatuloy siya sa mga proyekto sa lungsod, ipinagpatuloy ang paglaban sa katiwalian at pinanatili ang kanyang reputasyon bilang leader na hindi natitinag. Patuloy niyang ipinaglalaban ang karapatan ng tao, ang hustisya sa lungsod at ang kanyang prinsipyo laban sa mga abusadong opisyal. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy ang mga intriga sa kanyang buhay, mga kwentong tungkol sa politika, sa personal na buhay at sa pamilya Marcos. Hanggang sa dumating ang April fifteen, nineteen sixty-two, natagpuan siyang patay sa Pilipinas Hotel. Ayon sa opisyal na ulat, atake sa puso ang sanhi ng kamatayan.
Ngunit tulad ng maraming kontrobersyal na tao, kumalat ang iba't ibang bersyon ng pangyayari. May nagsasabing may kinalaman ang isang sikat na artista. May nagsasabing may politikal na motibo. Ang katotohanan, hanggang ngayon, nananatiling misteryo. Sa huli, nananatiling simbolo si Arsenio Lacson ng lider na walang takot magsalita, walang takot makipagsagupaan, at walang takot ipagtanggol ang kanyang prinsipyo. Marami ang humahanga sa kanyang tapang, marami ang nainis sa kanya, at hanggang ngayon patuloy pa rin ang mga kwento tungkol sa kanya, mula sa politika hanggang sa personal na buhay, mula sa Maynila hanggang sa intriga sa pamilya Marcos. Kung gaano kalaki ang epekto ng isang lider na matapang ngunit maraming kaaway, iyon ang tanong na iniwan ni Lacson sa kasaysayan at kung bakit hanggang ngayon buhay pa rin ang chismis tungkol sa kanya at kay Imee Marcos, malinaw na ang kwento niya ay hindi matatapos sa simpleng tala o dokumento.